Hello mga buddies, once again, Team Padato, uh, Treasure Hunter. Punta tayo ngayon sa area ng uh, Nueva Ecija. So mayroon tayo ngayon iti-check sa uh, isang uh, mga katropa natin na kasalukuyan nag-operation ngayon. Kasi mayroon na uh, silang uh, naibagong uh, ano, uh, naengkwentro na, na food secrecy, water secrecy. Uh, nakita natin at saka H T M na nakita nila. So kailangan natin i-check para malaman natin yung mga layer din ng uh, area. So once again, na Team Padato, Treasure Hunter, mga buddies, papunta tayo ngayon sa Nueva Ecija. Check natin, samahan niyo ako. Yan. Uh, Bansai, Team Padato, Treasure Hunter.